Hi guys, pasensya na kayo dun sa in-upload ko kahapon. Kasi nabura ko. Sayang naman, ang dami naman na niyang views eh. Kaya binalik ko. Panoodin na lang ninyo guys ha, kahit na ano lang, kahit five minutes lang. <laughs> Kasi sayang naman, pinaghirapan ko din yung video na yun. Naghirap din ako na mag-edit. Kaya paki ano man yung video natin kahapon, paki-upload naman, ay paki-watch naman ninyo guys. Thank you. Good morning guys. So ito yung aking sugar ngayon, one ninety-five. Sana tuloy-tuloy na siya na bumaba. Ayan. Ang galing ano. Sana yung sugar ko bumaba siya ng hanggang ninety, ganun. <laughs>
Kahit sa border ka na, one twenty,
Oo, kahit one twenty.
one fifty, doon na sana.
Pero mataas yun ha. Kailangan, mm, kailangan talaga.
one fifty.
Oh, pero okay na yun.
Pero gradual kailangan magaling.
Oo, gradual lang yung ano, dahan-dahan, ano, wag bibiglain.
Hmm. Mahirap, mahirapan ka.
Oo. Yun guys.
Mahirap mawala yung McDo. Mahirap mawala yung Jollibee.
<laughs>
Mahirap mawala yung halo-halo sa Mang Inasal.
Mm. Sa mga inasal.
Mm. Dandahan lang.
Sabi mo mahirap mawala tapos dahan-dahan lang.
Hmm, mahirap mong mawala agad dati.
No.
<laughs> Paano na ang drive-thru natin yan?
<laughs> Siyempre pag hindi na ako kakain, hindi na siya makakapag-drive-thru.
Wala nga kaming drive-thru. Wala ah.
Pero kain naman kayo ng kain ni Clark.
Sa bahay dito lang.
Mm-mm. Ang lakas nila kumain.
Pero pag sa labas tayo, pag sa labas tayo, gutom na.
Hindi ah. Pwede naman ako ng ano, ng chicken. Tanggalin ko lang yung balat.
Yung balat.
Mm-mm. Breading, may breadings kasi yon. Oh, ayan. Tingnan mo ang mahal dito. Oh, yung Lipton tea, yung ano, yung eto, to, to, yellow na label, two hundred forty-six. Tapos, Lipton tea, yung ganito lang siya kaliit, oh. Ilang piraso lang, sampung piraso, ninety-eight. Tapos yung four hundred seventy-five, yun yung pinakamalaki, four hundred sixty, fifty pieces. So, yung Eden cheese, hindi siya pasok. Cholesterol, fat, saturated, six grams, carbohydrates for energy. Ayan, oh. <laughs> Ito yung kinukuha ko dati. Oh, ang taas, calories niya, one hundred thirty. Naku, naku, iwas, iwas. Ayan. Mm. Ayun, naubusan na ako ng tissue. Oh, yung dating twenty-five, twenty-seven na ngayon. Pero kasi maano ito eh. Matibay. Makapal siya.
Malakas tayo dito. Mm-mm. Oh, ayan, sa mga diabetic, ito ang po pwede sa atin na inumin. Ayan, itong dalawa na ito, ito oh, saka ito, nasubukan ko na. Saka ito, masarap din siya. Ito hindi pa. So, nakastingnan natin yung nakasulat dito. Ay, hindi. Carbonated and glutathione. Carbonated flavored drink. Ay, hindi ko alam ito kung okay siya ha. Kasi wala siya nakalagay na ano, na, eto oh, no sugar, no carbs, no calories. So, ito lang at saka ito ang no sugar. Ah, ito din, no sugar din ito oh, yung lemon. Tingnan natin.
Zero.
Calorie zero lahat. Calorie, saturated fat.
Hmm.
Oo, zero zero, total carbohydrate zero. Ayan, oh. Mm. Kaya pwede din sa atin ito. <laughs> Ayan, lychee and plus rose. Carbonated flavored drink. Ah, zero zero siya. Pero walang nakasulat sa kanya na ano.
Ayan ang kabila. Kabila yung ano.
Walang nakasulat sa kanya na, ayan oh, na no sugar, wala. Huh. Ito, ganito oh, walang nakasulat na no sugar, no carbs, no calories.
Meron na. Ayan.
Hindi, doon sa kabila. Ayan oh. Ayan.
Ito.
Oo, meron. Ah, ito wala. Itong isa. Wala.
Calories.
Try natin yung isa.
Papal.
Oo. Ayun, tingnan natin yung ano niya, ingredients niya. Uy, zero zero din. Ay, mataas ang sodium niya, fifty-five. Tingnan mo ito, Clark. Calories mataas din yata.
Calories seventy.
Okay, hindi pwede sa atin yun. Mataas yun. Meron yung pineapple na ano. <laughs> Hirap naman, boy. <laughs> Ayun, nandito naman kami ngayon sa Mang Inasal. Oh. Is, sarap. Ganito pala yung pag-ihaw nila, nasa loob pala. Ngayon ko lang napansin ito. Matagal na kami kumakain dito. Mm, sarap oh. Sarap ng barbecue nila eh. Mm. Guys, let's dig in. Kainan na. Kainan na.
Sir, thank you.
Kainan na. <laughs> Tikman ang sabaw.
Mm. Asim. <coughs> Asim. Pwedeng pang-asim ng ano eh. Chicken. <laughs>
Saan mo linagay yung chicken oil mo?
Ha? Oh, ayun na yung ano, yung Java rice ko kay Kuya Clark. Ito na lang yung kakainin ko. Ayan. Mm. Mm. So yummy. Yan, pauwi na kami guys. Meron ako nakita na naman, no, sugar free C two. Apple ang ano niya, flavor niya, green tea. Oh.
Yan, nandito na kami sa bahay. Buti na lang bago kami umalis kanina, napakain ko na yung mga batuta. Ayan, kaya pagdating namin, hindi na sila nanghihingi ng pagkain. Ayusin ko lang yung ano, yung pinamili namin. Konti lang yun, guys. Yun lang talagang kailangan namin ngayon. So ito guys, ito yung nabili namin. Right and light na ano, na Lychee plus rose. So nakasulat dito sa baba niya, ang hinahanap ko kasi yung ano, yung sugar, sugar free. Kagaya nito, yung sito na ito na apple with green tea, meron siya nakasulat na sugar free. Ayan, ang laki. So ito yung mga ano, ito yung mga nasubukan na na mga product na po pwede sa diabetic. Tapos ito yung keso na ano, na cheese. Ito lang yung po pwede guys, yung iba mataas ang ano, mataas ang kanilang carbohydrates, mataas ang calories, mataas ang sodium. Ito mababa lang siya. At <laughs> ang bilis ng pangyayari guys. Ano, nakaluto na ako, hindi ko na pala na hindi ko na naipakita sa inyo. Ayan oh, pinakuluan ko tapos pinirito ko ng kaunti. Yung pagkain ko. Tapos naisinop na rin namin yung mga pinamili, pero konti lang naman kasi guys. Ay, ay, oo nga pala, sugar free itong San Mig na ito. Yan, sugar free yan guys. Pwede sa ating diabetic kasi na-try ko na rin ito. Wala, konti lang yung spike niya. Tapos after one hour, bumalik na siya sa dati. Ayun, naglaga kami ng bayabas ba yung nilaga ni Papa?
I don't know.
Yun lang. Tara na, dali mo na yun, oh.
Yung
Yun, dali na doon.
Pati pati pipino.
Patayin mo na yung ano, yung electric fan. Oo. Ay, sige, yung pepino, pakibalik mo nga sa ref. Na lang. Aray ko, ang init nito, sobra. Aray.
Apa?
Ang init.
Tumagot nga ako <laughs> sa daliri ko kaya umalay ako eh.
Ayun, oh, dyan na lang sa ano, oh. Pag ganyan na lang ang hawak mo para, oo nga, ang sakit.
<laughs> Gumano na.
Ay, <laughs> grabe na ano yung kamay ko na sakit.
Pa, mainit!
Mainit yan, Papa. Huwag mo hawakan.
Yung bayabas?
Hindi ko alam yung bayab bayabas ba yung nilagay mo? Ah, okay. Oo, siya na yan. Hindi ka na, Clark. Dalhin na doon. Doon sa loob. Ay, pa pakipatay mo yung...
Yung pagkain nitong dalawa.
Andito na, dala-dala na namin. Halika na.
Diba kakain lang naman nila nung bago umalis?
Oo, bago umalis, kumain. Pero siyempre, baka gutom sila ngayon. Ano oras na ba?
Launa pala yun.
Oo, alauna. Ang aga nilang kumain, six thirty. Pagbaba namin dito, pinakain ko na. Naka-charge na naman yung ano ni Papa mo. Yung cellphone ko, nasa loob na ba? Oo. Napakasakit na ulo ko. Dito mo ilagay yung sa akin. Dito, dito, dito. Sa inyo yan. Yan, ilagay mo na doon. I, ano mo na, oh. Isa, lalagyan ninyo para pag doon mo na ilagay, malimutan naman ninyo. Meron pala.
Init. Dalhin ko itong aking ano, tubigan. Okay. Tapos kapag tumataas ang B P guys, huwag kayong magpapawala ng ano, pang-emergency. Kung ano yung binibigay ng doktor sa inyo, bibili na ninyo. Tatanungin ninyo kung ano yung mga pang-emergency ninyo. Para, alin na kayo dito? <laughs> Kakain ba kayo? Amoy ano ako? Amoy prito ako. Nagprito ako ng... Clark, nagugutom tong dalawa na dala mo dyan, anak. Okay. Andun yung pagkain ninyo. Umihi si Sky dyan. Very good. Dyan sa basahan. O, tara na, tara na, tara na.
Ganun ang dalawa.
Okay na. Nagugutom sila, oh. Oh. Sumasalubong sila na ganyan, ha?
Hindi naman sa ano.
Nilagyan mo ng yelo to, Hal?
Oo, oh, meron.
Oo nga, kanya-kanya tayo ng trabaho, ano? Tulungan. Kaya ang bilis namin doon sa kusina. Imagine niyo kararating lang namin. Wala pang fifteen minutes.
Uy, maupuan mo yung ano.
Tapos, ang trabaho. Dami. So, nandito na naman tayo sa aming kwarto. <laughs> Alam nyo guys, ito oh. Naipakita ko na ba sa inyo ito? Yan. Itong baso na ito. Meron siyang lalagyan ng gamot. Yan. Bigay sa akin ni Ate Cheng. Ah, galing ito ng Dubai. So, natatanggal din naman siya na ganyan. Ayan. Tapos, paghuhugasan mo. Kasi minsan maraming gamot ito. Tinuro sa akin ni Kuya Clark, alisin ko lang siya. Actually guys, marami akong ganito. Meron akong mga ganito. Pero, syempre ito, nagustuhan ko kasi fit siya dito. Tapos, pag umaalis kami ni Papa, nilalagay ko dito yung mga gamot ko. Since, ayan. Mm. Meron akong mga ekstrang gamot dyan. Ah, eto, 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 eto. Ayun, nalaglag. Ayan. So, pagkakain kami sa labas, halimbawa, napakain ako ng ano, ng rice. Yan, pwede akong kumain ng, pwede akong uminom ng gamot ko in case na meron akong maramdaman na masama. So, <laughs> guys, channel ko ito. Kaya ako ang masusunod. <laughs> Channel ko, vlog ko ito. Kaya kahit na sino, walang makapagsasabi sa akin kung kailan ako titigil at kung kailan ako magsasara ng channel ko. Dahil channel ko to. So, hindi ka naman makakapag yan. Sa, sa iyo, Maging positive ka na lang. Positive ka sa buhay mo. Para maganda yung pananaw mo sa buhay mo. Hindi yan puro pambabas yung ginagawa mo. So, kung maligaya ka na i-bash ako, bash ka lang ng bash. Pero hindi mo ako pwedeng turuan kung ano yung dapat kong gawin dito sa channel ko. Kasi channel ko ito. Wala kang pakialam sa channel ko. <laughs> Eh, kay, sa'yo kaya, dahil sa pagiging ano mo, nega mo, may manunood kaya sa'yo kung ikaw naman ang mag-vlog? Palagay ko wala. Oo. Palagay ko walang manunood sa'yo. Kasi, bad ka. Oo. Bad yung utak mo, bad yung puso mo, bad ka. Ayan. So, ayan. Maglalagay ako dito ng pang-emergency ko. Kasi ito yung, ito na yung ano, yung dadalhin ko pag lalabas ako, pag pupunta ako sa ano. Hala, asan na yung lalagyan ko nito? Hindi ko na alam itong, ay pala, dito pala. Okay, maglalagay ako dito ng Captopril in case na tumaas yung B P ko. Ayan. Lalagay ako dito. Diba? Ayan siya. Mabili ka na lang ng gamot. Gamot sa utak. <laughs> Para magamot niya utak mo, Zay. Ha? Ay, ito pa pala. Meron pa pala akong isang pang ano dito. Pang emergency. Ayan. Yung mga ano lang dito, welcome lang dito sa akin yung mga happy lang. Happy, happy people. Mga maligaya, kontento sa buhay. Yung mga hindi nambabas sa mga kapwa nila, hindi nagsasalita ng masama sa kapwa nila. Yun lang ang welcome dito. Ikaw, hindi ka welcome. <laughs> Hindi ka welcome dito, ha? Okay. Bad yun. Mm-mm. Ayaw mo pala ako mapanood eh. Bakit pa ulit pabalik-balik ka dito sa channel ko? Para lang bisitin ako. Ngek. <laughs> Hindi ako nabubuisit. Hindi ako naiinis. Kasi alam ko yung ginagawa ko. Wala akong sinasaktan na tao. Hindi ako masama sa kapwa ko. Ikaw nagsasalita ng masama. Kaya, naku, ingat-ingat, Zay. Baka kasasakap, baka mamaya hindi mo pa natatapos yung tinatype mo, nakangiwi ka na. Ikaw na pala yung na-stroke. So guys, nandito na kami sa kwarto at ano na, magpapahinga na naman. Kanina masyadong busy kami. Nandito na si Sky, ayan, nauna pa sa akin. Kapupunas ko lang sa kanya. Clark, napunasan mo na si ano? Si Bella. Punasan mo si Bella, lalo na pag yung kakakain nila. Para hindi nangangamoy yung nguso niya.
<laughs> Gustong gusto ni Bella dun sa ano eh, sa tabi ni Clark. Yung buhok ko nga pala, hal, oh, tinan mo mababa na yung kulay niya. Hindi ko na ano, hindi na ako magkukulay. Hayaan ko na siya na kulay itim. So, yun guys, yun lang yung vlog namin sa araw nito. Sana nag-enjoy kayo. At dun sa mga pinamili namin na ano, na mga groceries namin, yung mga kailangan ko as a diabetic, para hindi na tumataas ang sugar. So, yun, naipakita ko sa inyo kung ano yung mga dapat bilhin at hindi dapat. Kapag namimili din tayo, tignan natin yung content niya, kung mataas ba yung kanyang calories, kung mataas ba yung sodium, yun yung mga mahalaga. Tapos carbohydrates, kung mataas yung kanilang carbohydrates. Kung zero siya, okay yun, medyo pasok. Tapos itry din ninyo, uh, subukan ninyo na ano, nakainin nyo on, pero konti-konti lang muna guys. Halimbawa sa mga soft drinks, ganon. Uh, ano muna, itry muna ninyo yung isa, yung maliit. Pagkatapos after one hour, i-check nyo uli yung sugar ninyo. Pero bago kayo uminom, bago kayo kumain, check nyo muna yung sugar para alam ninyo kung gaano siya kataas yung spike niya, kung tataas siya. Pero kung hindi siya tataas, mga hanggang five, six, ganon.
Okay.
Then after, after an hour na naman, i-check uli ninyo kung bumalik na siya sa dati or maliit lang yung ibinawas niya, ganon.
Sige.
So, doon yan yung malalaman kung pupwede sa inyo yon sa aking mga kapwa diabe- diabetic. So, yun guys, yun lang yung mai share ko sa inyo sa araw na ito. Sana uh, lagi kayo manood sa amin at i-share ko din sa inyo yung journey ko ng aking uh, diabetes life. <laughs> So, yun guys, magkita-kita ulit tayo bukas. And enjoy life kahit na meron tayong mga diabetes, kahit meron tayong sakit. Ang mahalaga, nag-i-enjoy tayo at wala tayong sinasaktang tao. Good night, beautiful people. Na-miss ko yun na, beautiful people. Good night!